Magandang buhay sa lahat, ito po ang Botardo Channel nagsasalaysay. Alam ba ninyo na bago pa man umangat ang Egypt at Mesopotamia, may isang sinaunang kabihasnan na mas matanda, mas maunlad, at mas misteryoso? Ito ang Indus Valley Civilization, isang kahariang umusbong mahigit five thousand taon na ang nakalilipas. Pero halos hindi na ituro sa atin sa eskwela. Ano nga ba ang nangyari? At bakit tila nakalimutan ito ng kasaysayan? Ang Indus Valley Civilization ay matatagpuan noon sa kasalukuyang Pakistan at Northwest India, sa tabi ng ilog na Indus. Noong thirty-three hundred B C E, nakapagtayo na sila ng mga lungsod na kasing laki ng mga modernong syudad. Isipin ninyo, habang ang ibang lugar ay umaasa pa lang sa simpleng pamumuhay, sila ay may mga konkretong bahay, maayos na drainage system, at matatalinong arkitektura. Ang dalawang pinakamalaking lungsod nila ay ang Harappa at Mohenjo-Daro. Dito makikita ang mga bahay na gawa sa brick, mga pampublikong paliguan, at mga kalsadang parang grid system na para bang blueprint ng mga syudad natin ngayon. Pero ang mas nakakagulat, napaka-advanced ng kanilang sistema. May mga palengke, imbakan ng butil, at malinaw na plano sa urbanisasyon. Mayroon silang script o sulat na hanggang ngayon ay hindi pa rin na-decode ng mga eksperto. Kaya misteryo pa rin kung ano ang kanilang relihiyon, batas o mga alamat. Ang ekonomiya nila ay nakabatay sa agrikultura, trigo, barley at bulak. At sila ang ilan sa mga unang gumamit ng bulak para sa damit. Bukod pa rito, nakikipagkalakalan sila sa Mesopotamia, kaya globalized na sila kahit libo-libong taon na ang nakalipas. Ngunit ang pinaka nakakaintriga sa lahat, paano sila biglang nawala? Sa pagitan ng nineteen hundred at thirteen hundred B C E, unti-unting gumuho ang kanilang kabihasnan. May tatlong pangunahing teorya. one. Pagbabago ng klima. Natuyo ang mga ilog na bumubuhay sa kanila, kaya bumagsak ang agrikultura. one. Invasion. Posibleng sinalakay sila ng mga tribong tinatawag na Aryans. one. Epidemya. May mga bakas ng sakit na maaring lumaganap sa mga lungsod. Hanggang ngayon, walang tiyak na sagot. Ngunit malinaw na isang malakas na dahilan ang nagpatigil sa isa sa pinakaunang kabihasnan sa mundo. Isa pang palaisipan, bakit halos hindi natin ito naririnig? Dahil walang natirang mga templo o pyramid tulad sa Egypt at hindi pa rin nababasa ang kanilang mga sulat, mas kaunti ang alam ng mga historiador. Ang mga natira lamang ay guho ng kanilang siyudad at ilang artipakto. Kaya't sa halip na maging sikat na Cradle of Civilization, tila natabunan sila ng mas kilalang Egypt at Mesopotamia. Pero kung susuriin, napakalaki ng naiambag ng Indus Valley Civilization. Pinakita nila na kahit libo-libong taon na ang nakalilipas, kayang magtayo ng maayos na lipunan ng walang hari o reyna na nakasulat sa kasaysayan. Sila rin ang patunay na ang teknolohiya, kalinisan, at urban planning ay hindi modernong konsepto, kundi ideya na minana natin mula sa mga naunang kabihasnan. Kaya't ang tanong, paano kaya magbabago ang pagtingin natin sa kasaysayan kung mas nabigyang pansin ang Indus Valley Civilization?
At ano pa kayang mga nakatagong kabihasnan ang naghihintay na madiskubre? Kung gusto ninyo ng mas maraming ganitong kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Dahil dito, sama-sama nating tuklasin ang mga nakalimutang lihim ng kasaysayan. Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po, and Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching, and see you in the next video.